Di inabot. Di inabot. Hello, hello. Ito na naman po, oh, nagpapaputol po ako ng ano ng mga sanga-sanga ng mga mangga para po malinis ang puno ng mangga. Ayan, tapos para po uh, ang isa pa ay ano, para mawala ng lilim ang paggagawan ko ng gulayan. Ayan. So kaya po pinapalinis ko yan. Ayan, oh. Marami po yung mga preparasyon para magkaroon ng ano ng taniman ng gulay. Kasi sa uh, kahit man po hindi ibebenta ang gulay, kinakailangan din po ay meron ding magandang preparasyon para mamunga siya. Ayan. Kaya pinaligpit ko po lahat ang mga ano, mga kalat-kalat, mga sanga-sanga para po maging malinis. Napakarami po pa rin proseso na mangyayari bago magkalinisan. <laughs> Ayan. So ayan guys. Araw-araw na rin po itong trabaho namin dito so, para po magkaroon din kami ng ano ng makuha na ng gulay nang hindi na po bumili. Ayan. Po guys, meron ako isang punong suha. Ayan. Pinatatanggal ko po yung mga sanga-sangang mga mga tuyo-tuyo upang siya ay mamunga ng maayos. Para po ang tawag dito sa amin ay nagpo-proning. Tinatanggal po yung mga tuyong mga sanga, yung mga sumusuloy na mga bago. Yan. Tatanggalin po yan para pagka sumuloy uli po ay mamumunga siya ng maayos. Ayan.
Ayan po si Tarzan, oh. Si Tarzan.